Mukhang hindi nakapag-usap daw ng maayos etong si Sarah Discaya at yung mga alipores ni Digong na senador katulad ni Bong Go at Bato de la Rosa dahil mukhang nagulantang ang lahat. Nagulantang si Bato lalo. Naihinga daw sa salwal si Bato eh. No? <laughs> Mga oras na yon, gulantang siya, hindi talaga siya makapaniwala. Kitang-kita naman sa mukha kung paanong naaburido, kinabahan, at nagulantang talaga. Sabihin na natin, the word is nagulantang. <laughs> O diba? Oh, nagbumerang daw ang tanong. Ang tanong kasi ni Bato de la Rosa ay kailan daw nagsimula? Kailan daw nagsimula na sila ay nag-engage sa mga flood control projects ng DPWH? At yun nga, 2016 onwards. <laughs> So doon daw kasi sila nagsimulang yumaman nung sila ay mag-DPWH na. Maliwanag naman yan. Ang pinakamasaklap doon, mukhang nalalagay sa alanganin yung dalawang nag-interview, yung dalawang interviewer na si Korina at si Julius Babao, mukhang kakalabanin na rin ni Discaya. Dahil ang sabi, kuno nga ay edited, spliced yung videos na ipinakita. Yun naman pala, spliced eh. Bakit hindi ka pa nagsalita? Matagal-tagal na rin yung video na yun, di ba? Ba't hindi po kayo nagsalita? At hindi niyo nasabihan, di ba? Edited daw kasi yung video. Hindi daw yun ang mga sinabi niya. Ang narinig lang daw ay DPWH nga. So, yan. Ito ngayon ang talagang hindi edited. Lalong hindi ito spliced dahil maliwanag pa sa sikat ng araw. Ipinamukha na itong si Sarah Discaya, siguro hindi niya rin alintana. Talagang naging, at this point, ay mukhang naging honest lang etong si Discaya. At yung kanyang pagiging honest na yon ay sumampal ng todo-todo kay Bato de la Rosa. Ang tawag ngayon dito kay Discaya ay flood control queen. Ano na naman ang tawag kay Digong at ang mga kaalyado ni Digong? Sa tingin ko talaga, may kinalaman etong mga senador na pro-Duterte. Sa tingin ko talaga, nakinabang. Sa tingin ko talaga, ito at ay alam na netong mga ito mulat sapul pa. O ayan. Tapos kayo ngayon ang nagpapaimbestiga. Anong sabi ni Bong Go na kuno ay hindi siya mangingimi na kasuhan? Eto si Discaya kasama yung kumpanya na nakapangalan sa kanyang ama. Kahit daw kamag-anak niya, hindi daw niya or kaya daw niyang kasuhan nga. O talaga ba? Ang rason kasi or ang pinakatanong kasi dyan, mapaparusahan ba? Kasi pag sinabing kasuhan, yun lang. Hanggang dun lang kalimitan dito sa atin yung angas na kuno ay kakasuhan, pananagutin. Pero wala namang napapanagot talaga. Wala namang napaparusahan. At lalong walang nakukulong. May nakukulong man, abay pagkatapos ng isang sa susunod na termino, dikita na naman yung mga yan, kung sino ang susunod na upo sa Malacanang, mapapalaya. Ganon kasaklap dito sa atin. Sana, yung nakikita natin ngayon sa Indonesia, sana dumating sa punto na yung galit ng mga kababayan natin ay totoo. Kasi ang daming nagrarant, ang daming ngayong galit, ang daming ngayong nagrereklamo sa social media. Pero sa tingin ko hanggang dyan lang tayo eh. Dapat talaga ay may aksyon.